Napatawag ng timeout si Coach Gibo nang maging 40-39 ang score ng laro. Hindi niya nagustuhan ang run na ginawa ng Mansalay, lalo na ang mga plays ni Mendez. Umupo nga si Larry Dizon at uminom ng tubig. Napatingin nga siya sa loob ng court at hindi niya maiwasang maging masaya dahil kay Ricky. Sabi na nga ba't babalik ka pa rin sa basketball. Larry, bakit parang masaya ka pa rin na matatalo tayo sa game na ito? Seryosong tanong nga ni Coach Gibo sa kanya. Hindi pa coach tapos ang oras. Ano ba ang sinasabi ninyo? May ngiting tanong ni Dizon at si Neil ay napakuyom ng kamao at bumuntong hininga na lang nang marinig iyon. Isa pa coach, nag-e-enjoy lang ako sa paglalaro. Kaya siguro parang masaya pa rin ako. Ganito talaga kapag mga pogi. Madaling maging masaya sa mga kaunting bagay. Wika nga ni Larry na pinakita pa ang kanyang maputing ngipin sa mga kasamahan habang hinahaplos ang kaniyang matilos na baba. Si Coach Gibo naman at ang mga players niya ay napailing na lang sa sinabi ni Dizon. Si Neil naman ay biglang napatawa sa sinabing iyon ni Larry. Tumayo na ito at tinapik sa balikat si Coach Gibo. Relax lang coach, ang mabuti pa ay sabihin mo sa amin ang gagawin namin para manalo. Wika nga ni Neil at si Coach Gibo ay tila natauhan sa sinabi ng kanyang team captain. Napatingin na nga lang siya kay Larry at kumalma. Tama raw ito. Hindi pa tapos ang oras. Pagkatapos noon ay sinabi na niya ang gagawin ng kanyang mga players sa muling pagpapatuloy ng laro. Mula naman sa bench ng Mansalay ay makikita pa rin ang paglayo ng mga kasamahan ni Ricky sa kanya dahil naroon pa rin daw ang putok na amoy nito. Napapailing na nga lang si Ricky na binuksan na sa mismong takip ang kanyang baon na pabango. Nilagay niya ito sa kanyang palad at pinahid sa kanyang jersey hanggang sa shorts at pati sa kaniyang katawan. Ituloy lang ninyo ang ginagawa ninyo. Ricky, penetrate mo lang ang basket at kapag hindi kaya ay may mga kasama kang mag-aabang ng bola para sa pasa mo. Wika nga ni Coach Andrea na ikinatango rin naman ng mga shooters na kasama sa lineup. Sumilbato na nga muli ang referee at dito na nga nagpatuloy ang laro. Itinawid nga ni Velasquez ang bola at maingat siyang lumayo kay Mendez. Kasabay rin ito ay ang paglapit ni Murillo para bigyan siya ng screen. Atakihin ninyo ang painted area. Iyon ang pinakamadaling area para makapuntos tayo. Sabi nga sa kanila ni Coach Gibo. Tayo rin ang mananalo sa rebounding. Iyon ang advantage natin. Jimmy at Leandro, inaasahan kong hindi kayo matatalo ng mga katapatan ninyo.
Inatake nga ni Velasquez ang basket matapos ang switching dahil sa screen na binigay ni Murillo sa kanya. Pagkasambot noon ay isang patas na pasa rito ang kanyang ginawa at pagkasambot ng kanyang kalbong sentro ay agad itong tumalon papunta sa basket at walang kahirap-hirap na inilagay ang bola sa ring. Baba agad! Sigaw naman nga ni Coach Gibo at agad niyang tumakbo sa side ng Mansalay ang kaniyang mga players. Napakunot pa nga ng noo si Larry nang marinig ang dalawang salitang iyon na parang siya raw ang pinatatamaan. Kinuha naman ni Mendez ang bola at dito na nga niya pinagmasdan ang mga nakaabang na mga kalaban. Paglampas niya sa gitna ay agad nga niyang inatake ang kanyang bantay na si Dizon. Napaseryoso kaagad si Larry sa aggressiveness ni Mendez. Nilabanan niya ito at kasabay nito ay ang paghabol ni Velasquez mula sa likuran. Makikita nga rin ang mga kasamahan ni Larry na gumagalaw sa palibot ni Mendez para harangan ang vision nito sa mga kasamahan nito. Pinaghandaan na nila ang penetration ni Ricky. Sabi nga ni Andrea at napakuyom siya ng kamao. Pero hindi nagpatalo si Mendez sa kalaban. Bigla niyang ibinato ang bola sa pagitan ng hita ni Dizon. Tumalbog iyon at dumiretso kay Punsalan na mabilis na lumapit sa basket para pumuntos. Subalit nagwala ang Baco crowd nang makuhang tapalan ito ni De La Rosa. Napaseryoso na nga lang si Punsalan sa nangyaring iyon at ang bola ay mabilis na tumapon palayo na mabilis na hinabol ni Mendez. Ngunit nahampas iyon nang lumitaw na si Velasquez at agad nitong sinalo ito gamit ang kaniyang kaliwang palad. Mula naman sa likuran ni Ricky ay ang pagkaripas ng takbo ni Dizon at Uy papunta sa side ng Baco. Ang mga manonood nga ay napatayo nang makita ang fast break na gagawin ng Baco. Malakas na cheer ang kanilang ibinigay sa mga ito at dinagundong nito ang buong venue. Ibinato ni Neil ang bola kay Dizon na hinahabol ni Andrew. Si Uy naman ay biglang huminto at pumesto sa 3-point territory na kinaseryoso ng humahabol na si Mendez. Shooter si Uy, sabi nga ni Mendez sa sarili at mabilis niyang pinuntahan ito kaso hindi rito napunta ang bola. Sa kabilang 3-point side ito dumiretso patungo sa iniwan niyang si Velasquez. Isang extra pass ang ginawa ni Dizon at nang pakawala na ni Velasquez ang bola ay agad din niyang binox out si Salome sa ilalim ng basket para kung magmintis man daw ang tirang iyon ay sa kanya pa rin ang rebound.
Muling umingay ang crowd nang gumawa muli ng run ang Bako. Pumasok ang tres ni Velasquez mula sa fast break at ang selfish play ni Dizon. Napalundag sa tuwa si Neil, pero ang pagsasaya nilang iyon ay sinamantala ni Mendez. Agad niyang ipinasa ni Andrew sa kanya ang bola mula sa inbounding at doon na nga napaseryoso si Coach Gibo at napasigaw sa kanyang mga players. Tama na ang celebration, si Mendez, habulin ninyo! Doon na nga naalarma ang mga players ng Bako. Lumampas kagad si Mendez sa gitna at agad nga siyang hinarangan ni Murillo na napakadaling nalampasan ni Ricky. Isang mabilis na sidestep lang ang ginawa ni Ricky laban dito at pagkatapos noon ay dumiretso na siya sa basket na kung saan ay agad nga siyang sinabayan ng malaking si De La Rosa na alam niyang aabangan ang pagbitaw niya sa bola. Lumangitngit ang sapatos ni Mendez sa sahig ng court nang bumigla siya ng hinto. Pinatalbog niya ang bola sa pagitan ng kanyang mga binti at si De La Rosa ay napadiretso at isang espasyo ang nilikha ni Mendez na makikitang may kaunting ngiti pa sa labi. Huli ka, sabi naman ni Dizon sa isip na makikitang nasa likuran na ni Mendez para tapikin ang bola mula sa dribbling nito. Makikita nga ang ngiti sa labi nito sa pag-aakalang magtatagumpay siya kaso unti-unti itong naglaho nang hindi lumapag sa sahig ang bola. Isang extra pass ang ginawa ni Mendez at makikita nga ang paglitaw ni Tuason sa 3-point area sa kaliwang bahagi ng binata. Nag-aabang at inaasahan ang pasang gagawin ng kanilang playmaker. Napangiti nga si Carlo na sinambot ang bola at makikita nga ang paghabol ni Larry at De La Rosa sa kanya habang nasa ere. Kaso, huli na sila. Umarko na ang bola sa ere at makikita naman ang nakataas na kanang kamay ni Mendez sa ere habang nakakuyom at nakatalikod mula sa basket. Isang magandang paghalit sa net ang nilikha ng tres ni Tuason. Napalundag naman sa tuwa ang mga players sa bench. Si Andrea nga ay napakuyom na lang ng kamao dahil doon. Ang lupit ng palad ni Sir Tuason. Wika ng dalaga at maririnig din nga ang cheer para sa team niya na nagmumula sa kanilang likuran. Habang tumatakbo nga pabalik sa side ng Bako sina Tuason at Mendez ay makikita rin ang pagtatama ng kanilang mga kamao matapos ang play na iyon. Nice pass, Sir Mendez. Wika ni Carlo na masayang masaya sa nangyaring iyon.
Napakamot naman ang ulo si Coach Gibo habang pinagmamasdan si Tuason. Hindi pa rin kumukupas ang kanyang shooting. Accurate pa rin basta malibre. Wika nito sa sarili. Relax lang, lamang pa rin tayo. Bulalas ni Neil sa kanyang mga kasamahan habang pinapatalbog ang bola. Pagdating nga niya sa kanilang side ay agad ngang hiningi niya ang screen ni De La Rosa. Pagkatapos noon ay doon na siya umatake. Isang pick and roll play na nga muli ang kanyang ginawa at pagkasambot ng kanyang matangkad na kasamahan ay agad nitong idinakdak ang bola na hindi na napigilan ni Mendez dahil hindi niya maabot ang bola mula rito. Hindi na nila pinapatalbog ang bola kapag ako ang tumatapat. Diretso sa basket agad. Wika na nga lang ni Ricky sa kanyang sarili matapos iyon. Nagbabaan din nga agad ang mga players ng Baco sa kanilang side na tila natuto na rin sa kanilang mga celebrations matapos ang tres ni Velasquez kanina. Tsaka na kayo mag-celebrate kapag tinalo na natin sila. Wika nga ni Larry at isang malakas na oo naman ang sagot ng kaniyang mga kasamahan. Depensa, huwag ninyong iwanan ng kahit sino sa mga shooters nila. Kung pumasok okay lang, kung sumablay, kayo na Jimmy at Leandro ang bahala sa rebound. Sabi naman ni Neil sa dalawang nasa likuran niya. Oo Captain, sagot naman ni De La Rosa at Murillo. 47-42 ang score at nasa harapan na nga ni Mendez si Dizon. Nakita rin ni Ricky ang pag-abang ni Velasquez sa kanya, pero nakalapit pa rin ito kay Salome. Si Tuason naman ay mabilis na binabantayan ng sino mang malapit dito. Si Alcoba naman ay lumayo sa painted area habang si Punsalan naman ay lumapit sa kanya para magbigay ng screen. Sa pangyayaring ito ay dito na nga kumilos si Mendez. Pinatalbog niya ng mabilis ang bola at inatake si Dizon na bumangga sa katawan ng kaniyang sentro. Mabilis din nga niyang iniiwas ang bola sa biglaang sumundot na si Velasquez. Agad din nga nitong hinabol si Salome pagkatapos noon. Umikot ang tingin ni Mendez sa kaniyang mga kasamahan at agad siyang umatras para palapitin si Murillo na siya ng defender niya ngayon. Dito na nga niya pinatalbog ng mababa ang bola at isang mababang yuko ang kanyang ginawa pakanan. Sinundan niya ito ng mabilis na abante at nagawa nga niyang maiwanan ang kanyang bantay gamit ang duck in move na iyon. Si Larry naman at De La Rosa ay agad na sinalubong si Mendez. Dito na nga rin agad na kumilos si Alcoba at Punsalan. Sila raw ang libre kaya kailangang makita raw sila ni Ricky.
Isang double team defense ang sumalubong kay Mendez sa may harapan ng painted area at dito nga siya tumalikod para ipasa ang bola, pero nang humarap siya ay may dalawang player din ng kalaban ng narito, si Murillo at Velasquez ito. Ang mga taga-Bako ay napacheer ng malakas nang makitang natrap si Mendez. Hindi rin basta nakabukas ng malaki ang binti ng mga ito. Wala ngang makita si Ricky at napahawak siya sa bola dahil hindi siya makapag-dribble ng ayos dahil sa nakapaligid sa kanya na tila iipitin siya. Napangiti si Coach Gibo. Nahuli raw nila si Mendez. Papaubos na rin daw ang shot clock ng Mansalay. Hindi na nga rin hinayaan ni De La Rosa na makatalon pa si Mendez. Si Velasquez naman ay agad na hinampas ang bolang nasa kamay nito at doon na nga lalong nagwala ang mga manonood dahil ang bola mula sa palad ni Mendez ay naagaw nila. Agad na kinuha ni Velasquez ang bola at pinatalbog papunta sa kanilang side. Hinarangan pa nga siya ni Salome pero matapos ang pagkanan na atake ay binigla niya ito ng biglaang pagkaliwa kasabay ng bolang tumalbog sa likuran nito. Isang fast break ang ikinacheer ng mga taga-Bako at tumalon na nga si Velasquez papunta sa basket at isang layup ang kaniyang binitawan. Sure points na iyon. Ngunit mula sa likuran ni Neil ay lumitaw si Alcoba na mabilis na hinampas ang bola at idinikit ito sa board na ikinahinto ng cheer ng mga taga-Bako. We need to help Coach Mendez, sabi nga ni Alcoba sa sarili at dito na nga niya mabilis na pinatalbog ang bola. Paghinto niya sa may 3-point territory ay dito na nga ito tumalon na sinundan naman ang paglitaw ng seryosong si Dizon. Hinarangan ni Larry ang tira ni Alcoba. Ngunit habang nasa ere sila ay biglang inilihis nito ang bola. Isang extra pass ang ginawa ni Dwayne na kinabigla ni Dizon. Nice pass! Mahinang wika naman ng lumitaw na player sa hindi kalayuan at ang masayang mukha ni Coach Gibo ay naglaho nang makita na naman si Sniper Katie na nasa ere. Si Ricky naman ay napangiti habang nakatayo habang pinagmamasdan ang pag-arko ng bola sa ere. Boom! Bulalas pa ni Gerald mula sa bench nang pumasok ang tres na iyon at ang mga supporters nila ay napahiyaw sa tuwa dahil isa na namang tres mula kay Tuason ang kanilang nasaksihan. Si Sir Francisco nga ay napasigaw sa tuwa matapos iyon at si Ate Lorna ay biglang napatayo na kinatawa naman ni Kat na katabi nito. Baka nakakalimutan ninyo, hindi lang ako ang scorer dito. Sabi nga ni Mendez sa mga players ng Bako na malapit sa kanya. Dalawa na lang ang lamang ng Bako at sa pagsambot ni Velasquez sa bola ay napaseryoso na lang siya nang umangat sa kamay niya ito pagharap sa side nila. Si Andrew Salome, nasa tapat niya na tinapikan siya ng bola.
Anong ginagawa mo rito? Naibulalas ni Velasquez. Hinampas kaagad ni Andrew ang bola papunta sa dumating na si Mendez. Pagkakuha naman ni Ricky sa bola ay bigla siyang bumilis at ang mga manonood ay napaseryoso nang lampasan lang ni Mendez si De La Rosa. Tumalon nga si Mendez papunta sa basket pero hindi raw ito hahayaan ni Dizon. Nakangiti si Larry nang sabayan si Mendez sa ere. Kaso wala na ang bola kay Ricky. Extra pass mula kay Mendez. Napakuyom si Coach Gibo nang makita iyon at si Tuason ang sumalo noon sa corner 3-point area. Mabilis na nga itong naharangan ni Uy kaso napangiti si Carlo at biglang ipinasa pa ng isa ang bola sa dumating na si Alcoba. Huminto si Dwayne sa 3-point territory at sa pagtalo nito ay doon na nga nito kalmadong pinakawalan ang bola. Sumilbato pa ang referee. Ito ay nang subukang pigilan ni Murillo ang tres na iyon. Ang kinalabasan, sa tapat ng pinaglapagan ng mga paa ni Alcoba siya bumagsak. Paupong bumagsak naman si Dwayne at napakuyom ito ng kamao nang pumasok din sa basket ang bola. Ikinatahimik ito ng Baku crowd dahil sa posibleng 4-point play na mangyari. Basket counted! Bulalas pa ng referee nang mabigyan si Murillo ng foul. Dito na nga rin nagwala ang supporters nila dahil sa kauna-unahang pagkakataon ay nakalamang na sila sa Baku Giants. Sa paglamang na ito ng Mansalay Black Knights ay dito na nga rin nag-umpisa ang mas magandang resulta para sa kanilang kupunan. Patunay ito na hindi lang si Mendez ang dapat nilang bantayan, kundi pati na rin ang kanyang mga kasamahan na kaya ring pumuntos mula sa malayo. Nais ko nga palang humingi ng paumanhin kung may maririnig kayong mga grounded sound sa ilang parts ng ating video. Baka titingnan ko kung mawawala na siya pag nakabili na ako ng bagong microphone. Salamat sa mga nagbabasa at click like if nagustuhan ninyo ang update na ito.